Hello mga ka-agri, welcome back to my channel na mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon mga ka-agri, isi-share ko sa inyo ito, yung nakaraang vlog ko, no? Na yung ginawa nating incubator na refrigerator, no? Yan. Yan, ang ganda ng hatching niya mga ka-agri, no? Mataas yung hatching rate niya, no? Di pa siya tapos mapisa mga ka-agri, hindi pa tapos mapisa lahat, pero more than katong kalahati na yung ano, napipisa, no? Yan. Dami niya, no? Yan. Bali yung iba nito mga ka-agri ay ano na nakuha ko na. Meron tayong 100 pieces, 100 pieces na ano, na yung ano na, yung malakas na, no? Yung kahapon na napisa ay kinuha ko na. Ang laman nito ay 50 pieces, 50 pieces din to. Yan, tapos marami pa tayong kukolektahin, yan tulad niyan. May palabas na naman. Tapos dito, marami din. Yan, tapos uy. Tapos dito meron din. Yan. Tapos di dyan, oh, meron din sa ilalim. Yan. Meron. At saka dito meron din. No? Yan. Yan, meron din. Marami. Yan, oh. Yan, ang dami dito mga kaagri. Nilipat ko na ito mga kaagri. Puro na to sisiw itong baba. Yan, may mga sisiw dyan. Tapos dito may mga sisiw na din. Yan, at saka dito. Yan. Yan mga kaagri, yung ano natin, no, ginawa natin incubator ay yun talaga napakita ko sa inyo na maganda talaga yung hatching rate nito. Dahil kahit dito sa amin mga kaagri, share ko lang sa inyo, kahit palaging nagba-brown out dito, kaya ang ginagamit ko dito ay yung incubator na refrigerator dahil pag mag-brown out mga kaagri, 8 hours na brown out, kaya pa niya i-sustain, mainit pa rin yung itlog kasi hindi mabilis mapapasukan ng lamig yung ref kasi mabaga, makapal nga to eh, no, di ba? Yan, makapal yan, siguro mga 3 inches o 4. Yan. Yun yung kagandahan ng refrigerator sa mga lugar na laging nagba-brown out, no? Nakita nyo ay ang ganda ng hatching rate nito. Yan. Nakita nyo kanina, no? Tapos yan patunay mga kaagri, malalakas na. Yan. Yan. Bali ang total para na in-incubate ko dito mga kaagri ay nasa mga nasa 900 pieces to na itlog, no? Dahil may reject. Yun, hindi natin maiwasan yan sa first candling, second candling at saka third candling na may malalaglag talaga, may hindi natutuloy, no? Yung mga naging Pinoy, no? Yan. Pero siguro mga kaagri, itong lahat ng itlog na dito ay nasa mga ano to, mga 700, no, kasama dito. Pero ito mga kaagri, yung laman dito sa incubator na to, yung mga 150 ay huli to ng mga 10 days, no. Yan. Tapos meron pa dito mga kaagri, no, yung isa nating ref na incubator din, yung maliit. Yan, oh, yan. Meron na rin yan, oh, yan doon nga sa baba, oh.
Ayun na yun mga kaagri, oh, nagsiswimming na doon sa baba. Tatanggalin natin yan, papalitan natin yan ng tubig, no. Hindi talaga natin maiwasan na may tatalon. Yan. Yan mga kaagri, oh, marami na tong sisiw, yan. Tapos dito rin sa ilalim may mga sisiw na rin yan, marami. Dito, yan. Marami na yung sisiw dito sa ilalim. Yan. Yan yung patunay mga kaagri na maganda talaga yung ref kahit na laging nagba-brown out sa lugar ninyo, no? Bali, ililipat ko na to sa brooding area ko, no? Yung ginawa kong brooding area, update ko kayo ulit doon. Unang-una talaga mga kaagri, maraming salamat talaga sa Panginoon na binigyan tayo ng knowledge and wisdom na makagawa ng mga ganito, no? Dahil nung unang-una pa lang mga kaagri, hindi ko akalain na kaya ko tong gawin. Yung una ay nagdududa ako pero tiwala lang sa Panginoon ay kayang-kaya niyang gabayan tayo, no? Tiwala lang lagi sa taas. Yan, at laging manalangin. Yan, ito talaga answered prayer talaga to sa akin, no? Yan, sa amin mag-asawa. Yan. Pangalawa, maraming salamat sa mga nagtitiwala sa akin, no? Nag-o-order. Yan, nakita ko yung post ko kahapon ay maraming nag-o-order. Siguro sa sunod dagdagan pa natin tong incubator para makapag-produce tayo ng murang sisiw dito sa lugar namin, no? Yan. Itong ano pala dito mga kaagri, yung pinapapisa natin ngayon ay halo to, may mga itik Pinas, more dito mga kaagri, karamihan ay pateros, no? Yan. Yan ang sisigla nila, ililipat na to ngayon. Yan, yan yung paano mga kaagri na maganda talaga yung ref dito, refrigerator na gawing incubator. Manual lang to mga kaagri, ito yung binlog ko nung nakaraan na naglalaman ng 585 egg yung isang incubator na yan. 585 tapos 150, nasa 150, tapos iyan din nasa mga 100 mahigit. Yan, kung siksikin mo yan lahat mga kaagri ay itong tatlong incubator ko na to, yung malaki at saka yung maliit-liit, yun nalaglag. Yan. Maglalaman to ng mga 900 piraso, no? Yan. Yan lang mga kaagri, shinare ko lang sa inyo, pinakita ko lang sa inyo mga kaagri, kung kaplano nyo gayahin. Tingnan nyo lang yung video ko mga kaagri doon sa baba nito, no? Kung paano natin to ginawa o ano yung ano natin. Ayan lang mga kaagri, pinapakita ko lang sa inyo yung bagong pisa natin na itik, no? Maraming salamat sa inyo mga kaagri, maraming salamat sa inyo pagsubaybay, and hope subaybayan nyo pa ang aking YouTube channel. Kung may natutunan kayo, pwede bang paki-subscribe, and maraming salamat sa inyo mga kaagri. Happy farming sa inyong lahat, and God bless all.